Good morning, good morning! Ito na naman ang auntie ninyo, maagang nagbukas kasi maagang nakagising. Kahit hindi maganda ang pakiramdam, pero tuloy pa rin ang buhay. Ayan, i-open na natin ang yung roll-up door. Talagang mabigat yan. And syempre, maglilinis tayo, magdidilig tayo ng halaman, mag-ayos-ayos tayo sa mga kalat. Syempre, mag-hayan siya kasi magbagong ligo at bagong gising. And syempre, ayos-ayos tayo sa mga tables and chairs. At uh, dapat ano tayo, energetic tayo, no? Kasi morning, early in the morning, dapat talaga uh, prepare muna tayo bago tayo tutuluyang mag, ano, mag-open. Ayan, ayan na ang auntie ninyo. And today is Wednesday, so uh, we have to declare more sales today. And I know na, I believe na talagang lalaki yung sales natin for today. Every day naman dapat na maging positive tayo. Kunti lang man yung benta natin or matumal man ang araw na yun, ay dapat din natin parehong ipagpapasalamat sa Diyos. Kasi po gift po yan eh. Ako'y naniniwala na hindi lahat ng araw ay matumal. Kaya yan, very positive lang tayo. Always positive.
Hello, good morning! Good morning po sa inyong lahat and welcome to my YouTube channel, Noylot T V. And gusto ko magpasalamat sa lahat ng aking mga viewers at sa lahat po ng mga nag-subscribe sa aking channel. So parang iba yung boses natin ngayon, but uh, gising-gising po tayo sa lahat po ng aking mga kasari dyan na talagang matyaga, masipag na gumising ng maaga. Tayo po ay talagang pagpalain ng Diyos. So today, uh, importante po yung ma-share ko sa inyo na tips ng uh, simpleng tips po sa ating buhay para po uh, mapalago po natin ang ating mga negosyo or, or kung ano man yung hindi man tindahan ng negosyo natin or kung anong klaseng negosyo mayroon tayo. Kasi ako po, naniniwala ako na, or sabi ng mga wealth guru natin na hindi po uh, mag-matter kung gaano kalaki yung kinikita natin, but it matters on our habit to save. So, importante talaga sa atin ang mag-ipon. Mag-ipon ng kahit na magkano lang yung kaya nating ipunin araw-araw. Dahil talaga po ito ay makakatulong sa atin. Pwede ito makatulong in case of emergency, in case of nakulangan tayo sa ating uh, kalaunan, nakulangan yung pang Pangkumpra natin, pang-ruling natin, makakatulong talaga ang pag-iipon. Kasi kung wala po tayong naitabi kahit konti, wala po tayong madudukot. So, importante talaga. So, mayroon yan siyang mga, ah, ilang pamamaraan or purpose or goal natin sa pag-iipon. Pero unti-unti gagawin natin because it will become a habit. Importante na ma-develop natin yung habit natin sa pag-iipon. Hindi po tayo yung, o sige mag-ipon ako, ay wala ngayon, ay bukas na lang. So dapat, ah, committed po tayo na kailangan talaga nating mag-ipon. Kahit na gaano pa kalaki ang tindahan natin o yung tumal man ng benta natin, kailangan talaga natin yung habit natin, yung mindset natin na talagang may naiipon ako araw-araw kahit konti. Kasi pagdating po ng panahon, hindi natin malalaman, sigurado pong magagamit natin ang ating mga naiipon. So, kung mayroon tayong active na source of income like itong tindahan, then i-develop din natin ang habit natin sa pag-iipon. Kasi po, after po natin ma-develop yung habit natin sa pag-iipon, ay pwede na din natin i-develop yung habit natin sa pag-i-invest sa ibang bagay. So, kailangan talaga natin na hindi lang tayo magkaroon ng active income katulad nitong tindahan or yung trabaho ninyo. Kailangan din natin i-develop yung habit natin sa pag-iipon. And then, kung ma-develop na natin yan, hindi na po mahirap sa atin na i-develop yung habit natin sa pag-i-invest ng, ah, kumbaga, pag-i-invest toward, towards or tumawid tayo doon sa pagkakaroon natin ng passive income na hindi lang po na, ah, kaila, kasi pag active income, kung wala tayong, kung nag-close tayo, wala po tayong benta, so wala. Pero kung mayroon po tayong kahit isang passive income na mini-maintain po natin, na nagawa po natin, kahit po natutulog tayo, ay mayroon pong pumapasok sa atin. So yun po yung, ah, isa sa mga pamamaraan para po makakatulong din sa atin. Hindi man tayo yumaman, but at least magkaroon tayo ng comfortable life. So kailangan talaga natin munang i-habit itong pag-iipon. So kahit magkano man yan, kahit maliit, mag-start tayo sa maliit, pero kung i-habit talaga natin ay sigurado pong mayroon tayong result sa ating pag-iipon. So yun lang po ang aking mai-share. Thank you and God bless.
Siyempre, itutour ko kayo sa aming store. Ito yung sa labas, yung hindi pa nakabukas yung tatlong roll-up door. Ayan, madilim pa. And then pasok tayo para makita naman natin ano na naman ang laman, ano naman ang mukha natin sa loob. Siyempre, hindi natin uh, pwedeng uh, hayaan na maubos ang mga ang mga display natin. Dapat maintain talaga yung stock level natin sa ating tindahan. Para naman, hindi yung, ang iba kasi saka na mag, uh, maghahakot kung wala ng stock. So, dapat monitor natin yung level of inventory natin para hindi po tayo ma-out of stock sa ating mga display. So, yan yung mga product natin na nasa loob. Ayan.
Ayan po. So dito yung naka-highlight dito sa akin yung mga pampaganda, yung mga mahal-mahal na mga, anong tawag niyan, na mga pampabango, pati sa sasakyan. Kasi negosyo po yan ng anak ko. And dito naman yung wine section natin. Ayan, medyo may, may ano na, may bakante na. Pero kahapon yung nabili natin, yung one liter lang na G S M Mojito kasi mabenta yan dito. Andito naman yung mga noodles natin, itong mga overstocking natin. And then mga other na stocks natin, meron din tayong personal collection. Siyempre, kahit ano-ano na ang ibinibenta natin sa ating store. Para naman, pampadagdag po ng ating benta. O diba? Dapat madiskarte tayo, hindi yung kung ano lang yung nakasanayan. Dapat mag-isip tayo ng bago. Part po yan ng marketing strategy natin. And talaga namang gano'n naman talaga ang standard, diba? Lalo na pag sari-sari store tayo. I-ruling out lang natin yung capital natin. So ano yung mga bago, yung mga needs talaga ng mga customer natin. Kasi hindi ako nagdi-display nang hindi naman hinahanap dito sa store ko. Ayan. Ito yung mga chichirya ko. Punong-puno kasi naka-refill kami kahapon. Ayan, yung mga overstocking natin sa movie, kailangan mayroon tayo niyan. Kasi minsan hindi natin ma-estimate na, oh, naku, wala na palang laman yung mga movie natin. Naghahanap na yung mga tumer natin. O, di ba? So, dapat ready po tayo. Ang natutunan ko kay Chinkee Tan, dapat hindi yung ano, yung magbenta ka lang kung ano, yung, uh, yung ibinibenta mo, paano ka makabenta daw kung wala ka namang display, ganon. And dapat talaga, makikita natin talaga lagi naka-display para naman ma-attract yung mga customer natin. Lahat ng mga needs, mga basic needs, mga pambaon sa school, ayan, meron po tayo mga ice cream, lalo na mainit ang panahon. At ito may mga dry goods section natin. Ayan, mabenta ko dito yung mga tsinelas at saka meron din tayong mga hardware na maliit lang, yung mga bulb. And syempre, yung meron tayong mga medyas. Mabenta ko dito talaga medyas. Ayan, balik tayo doon sa grocery. Ayan. Yan po ang store natin sa loob. Yan po yung, uh, kabuuan ng ating store. Ayan, meron tayong mga pampapayat dyan. Yang si, uh, Ivana Alaw. Yan, syempre ang ating mga gummies na yan, halos ubos na. Ayan, ito din naman yung mga lalagyan natin ng mga alcohol, mga pampakulay ng mga buhok natin. Ayan. At syempre, hindi mawala yung mga butingting natin. Dapat meron talaga tayo. And syempre, ang ating mga school supplies na talagang mabenta sa lahat ng panahon. Kahit na walang klase, talagang maraming bumibili at mga ano, mayroon din tayong mga office supplies na available dito. Ayan. O, ayan na. Yan po ang kabuuan ng ating store. Yun lang po ang aking video for today. Thank you and God bless po sa ating lahat.